يَنسَى يَزِيدُ المِفتَاحَ. Nakalimutan ni Yazid ang susi. Ang pag-i'rab ng yansa, fi'lun mudari'un marfu'un litajarrudihi minan nasibi wal jazimi wa 'alamatu raf'ihi ad-dammatu al-muqaddaratu 'ala al-alifi mana'a min zuhuriha at-ta'azzur. Ang yansa, ito ay kasalukuyang pandiwa na marfu' dahil siya ay hindi naunahan ng magmamansob at ng magmajazum. At ang alamah, palatandaan ng kanyang pagiging marfu' ay ang dhammatul muqaddarah, isipin na mayroong dhamma sa alif. Ang pumipigil sa pagiging klaro ng dhamma ay ang at-ta'azzur. يَزِيدُ فَاعِلٌ مَرْفُوعٌ وَعَلَامَةُ رَفْعِهِ الضَّمَّةُ الظَّاهِرَةُ عَلَى آخِرِهِ وَلَمْ يُنَوَّنْ لِأَنَّهُ مَمْنُوعٌ مِنَ الصَّرْفِ. Si Yazid, siya ang fa'il, ang gumawa ng gawa, kaya siya ay marfu'. At ang alamah, palatandaan ng kanyang pagiging marfu' ay ang klarong dhamma na makikita sa kanyang dulo at wala siyang tanwin dahil siya ay mamnu'un min as-sarf. Al-miftaha maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahiratu ala akhirih. Ang miftah, siya ay maf'ulun bihi, ang nakatanggap ng gawa, kaya siya ay mansub. At ang alamah, palatandaan ng kanyang pagiging mansub ay ang klarong fatha na makikita sa kanyang dulo.